Malungkot na balita po sa mundo ng Philippine basketball. Pumanaw na po sa edad lamang na 50 ang isa sa pinakamahusay at athletic na point guard ng PBA na si Emmanuel Boybits Victoria. Ito po ay ayon sa balita ng spin.ph na kinumpirma rin ng nakababatang kapatid ni Boybits na si Bing Victoria. Ayon sa ulat ay inatake daw po ito sa puso na sanhi ng kanyang maagang pagkawala. Kung matatandaan niyo po, ilang taon na din po ang nakalipas matapos malagay nga sa alanganin ang kanyang kalusugan sanhi ng isang pambihirang sakit. Nakapanayam po ng PH Sports Bureau si Coach Boybits, 2 taon lang po ang nakalipas at ayon nga sa kanya ay nagpapasalamat siya sa mga tumulong at nagdasal para sa kanya noong kaligtasan. Kwento pa nga niya ay marami daw taong hindi niya inakala na siya ay tutulungan at lalapitan at labis-labis naman talaga ang kanyang pasasalamat. Member po ng 1990 RPU team, ipinagmamalaki ng San Beda College, 1994 PBA Rookie of the Year at 7 beses na nahirang na kampiyon. Muli po nakikiramay ang PH Sports Bureau sa mga naulila ni Coach Boybits Victoria.